Kaingay-ingay ng batang yan, no?
Ba't walang kumakampi?
<laughs> Maghapon na nag-ingay yan.
Kampihan nyo naman daw yan.
Kanina maingay, ngayon maingay pa rin.
Oh? Wala man lang kumakampi ah.
<laughs> Gusto pumanik sa bangko, akala mo na kaya niya nang pumanik doon.
Ito yung bangko mo.
<laughs> Astig, panik ka daw doon sa bangko.
Dito, Astig. Dito. Panik. Huwag mo unahan.
<laughs> Inunahan ni Caramel.
Inuunahan mo eh.
Eh, tingnan mo pa.
Kara, Kara.
<laughs> Hayaan natin si Astig. Tingnan mo.
Copper, huwag maingay.
Tingnan mo, kagaling naman ni Astig, oh. <laughs> Ginugulo pa ni Solo yan, no?
Kara?
<laughs>
Hayaan mo siya.
Ayan. Si Astig po kasi lagi ang nasa video kasi siya po yung pinakamaligalig sa tatlo. <laughs> Pero ayan, no.
<laughs>
Ayan si Snoopy. Nakisali na rin si Snoopy. Si Mayor naman po tahimik. Ayun si Mayor. Nasa paanan ng kanilang Papa Fernan. <laughs> Tingnan niyo naman po, oh. <laughs> Si Astig talaga pinaka-astigin eh, oh. Sawayin mo pa.
Ay, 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 ay.
Masasanay yan si Astig.
Ay, ay.
<laughs> Sabi nga ng iba, matapang na ngayon.
Huwag ganyan. Siga, siga.
Lalo na siguro daw paglaki.
Siga, siga, ay, ah.
<laughs>
Yaba. Huwag ganyan.
Ayan, galit si Papa. Astig.
Ha?
Tingnan mo.
Huwag ganyan, ha?
Akala mo ang bait-bait, oh. Oh, kiss daw pa, wag ka na magalit. <laughs>
Sige, huwag na ulitin, ha? Huwag ganun lagi, ha?
Wala na, nakuha na si Papa Fernan sa suyo. <laughs> Magaling ano eh, oh.
Dinadaan mo ko sa kana.
<laughs> Magaling maglambing. Ang galing.
Ang galing manipsip.
<laughs> Huwag na daw siya pagalitan pa, oh. Kiss, oh. <laughs> Ibaba mo pa, tingnan mo kung magtatapang pa. <laughs> Tingnan mo kung tatapang pa. Tahimik na yan. <laughs> Tahimik na. Ay naman ang magulo doon. Sina Snoopy.
Janelle, hayaan mo na si Snoopy dyan.
Si Mayor kasi tahimik. Ayun po si Mayor. Tahimik lang si Mayor. Mana sa kanyang daddy.
Excuse.